Isa na namang araw nakasama nyo si Probinsyanong si Dwin. At dahil nga may budget tayo for today's video, sa ayaw at sa gusto nyo, ako yung makakasama nyo. At ngayong araw, magluluto tayo ng isa sa pinagmamalaki naming Ilocano dish. Ito ang pinapaitan. Nag-request nga itong kapatid ko na magluto ako ng pinapaitan dahil ngayong araw ay one month ng aming baby Sav. Kaya naman itong laman loob ay akin nang hinugasan. Kumuha muna ako ng water mula sa Pasig River. Ito palang ating lulutuin for today's video ay isang sikat na sikat na Ilocano dish at hindi hindi nawawala sa handaan. Ito nga pala ay yung papaitan. Gawa ito sa laman loob ng baka o ng kambing. Tapos, merong sikretong ingredients dyan na siya namang nagpapasarap talaga nitong sabaw. Ay, wan, manong! Kaya naman hinugasan ko ng mabuti yung mga laman loob ng baka. Yan ang ating gagamitin for today's video. Papakuluan ko lang to at naglagay lang ako dyan ng konting asin para magkalasa na. Tapos, ihanda naman natin yung rekado, bawang, luya, at sibuyas. At syempre, pag ganitong sabaw, hindi mawawala itong siling pangsigang. Una ko na nga hiniwa itong sibuyas na sabi nila nagpapaiyak daw. Pero sa akin, hindi yan tumatalab. Ubos na ang luha ko kakaiyak nung iniwan niya ako. Ay wan manong, humugot pa. Pero kailangan pinong-pino talaga itong pagkahiwa natin dito sa sibuyas. Sunod naman itong mga bawang. Mas maraming bawang para takot ang aswang. Uy, sana naman hindi na tayo mag-ghost. Ganon din ang gagawin natin dito sa bawang. Tatadtarin din natin ito ng pinong-pino para nang sa ganon, mas lalo lumabas yung katas niya. At syempre, hindi hindi mawawala itong luya. Laman loob kasi yung ating lulutuin at sabaw ito. Kaya naman kailangan natin ng panglaban sa lansa. Anong sagot dyan? Syempre, itong luya. Halos one-fourth na luya nga yung ginamit ko dito sa lulutuin ko. Mas masarap kasi kapag mas maraming luya. At nung kumulo na to at medyo malambot na, iniahon ko na sa kahirapan itong mga baka. Pinakuluan nga muna natin itong mga laman loob ng baka. Nang sa ganon, hindi tayo mahirapan sa paghihiwa nito. Kasi pag hilaw yan na hihiwain mo, siguro abutin ka ng tatlong oras sa paghihiwa pa lang nito. At yung mga naiwan nga dyan, yung mga sabaw, hindi rin natin itatapon dyan. Dahil yun ang gagamitin natin na pansabaw mamaya. Una ko ang hiniwa dyan, itong tinatawag nila na libro. Uy, sana all may libro. Matalino siguro itong baka na to at may libro. Ayun, manong. Pero sabi ko nga sa inyo kanina, mga laman loob talaga ng baka yan. Kaya naman lahat na lang ng parte ng laman loob ng baka, tsak, meron neto. Medyo mainit-init pa nga to nung hinihiwa ko. Paano kasi pag pinalamig ko pa to masyado? Tiyak, magdidikit yung sebo nito sa kamay ko. Tapos mamaya, ihahawak ko pa sa mukha ko. Ano kayang itsura ko nun? Mukha siguro akong espasol. Ayun, manong! Pagkatapos ko ang hiwain tong mga baka, naglagay na ako ng mantika. Tapos, nilagay ko na rin tong sebo ng baka.
Itong sibo ng baka ang una kong nilagay para nang sa ganon mag-render siya ng mantika. At yun yung isa sa mga gagamitin natin para panggisa nitong mga rekado natin. Siyempre, una kong ilalagay dyan itong luya. Para umpisa pa lang, may panlaban na tayo ng lansa. Uy, sana all pinaglalaban. <laughs> Tapos, sinunod ko na rin dito yung bawang at sibuyas. Igigisa lang natin to, tapos pag lumabas na yung aroma, tsaka naman, pwede na rin nating ilagay itong hiniwa-hiwa natin na laman loob ng baka. Gigisa lang natin to ng maayos hanggang sa manuot yung mga lasa. Sabi nga ni Uncle, imekos-mekos mo lang yan. Tapos syempre, ilalagay na natin yung sekretong pampalasa. Yan nga pala yung tinatawag nating papait. Tapos, yung naglagaan natin kanina, ilalagay na rin natin. Nandyan lahat na iwan yung mga lasa nung pinakuluan natin itong mga laman loob ng baka. Pagkaraan ng ilang oras, kumukulo na itong mainit na sabaw. Oras na rin para ilagay natin itong siling pangsigang. At syempre, ang Knorr Sinigang Mix. Uy, baka naman. Sa totoo lang, mas masarap sana kung sariwang sampalok yung ilalagay dyan. Kaso, wala na akong oras para umakyat. Pagkaraan ulit ng isang oras, ganito na yung itsura ng sabaw. At syempre, ready ready na yan. Ano't ano pa ba? Abay, syempre, oras na para tikman natin itong napakasarap na sabaw na niluto ko. Uy, sana all masarap. At syempre, oras na rin para maghain. At syempre, oras na rin para panoorin nyo ako kung paano ako kumain. Bato-bato nga lang talaga sa langit ang matamaan wag magalit. Sabi nga nila, napakatakaw ko raw at napakatumataba na rin ako. Sabi ko sa kanila, hindi ko rin kasi talaga mapigilan ng kumain. Lalo't pag nakikita ko na pinapanood nyo ako kung paano ako kumakain, uh, lalo akong ginaganahan. Ay parayo, ay wan manong. Hindi na nga ako syempre nakatiis dyan. At kahit na napakainit ng sabaw, sige pa rin ako, tuloy-tuloy pa rin sa pag-igop. Wala akong pake kahit mapaso pa yung dila ko. Pero naisip ko habang humihigop ako ng sabaw, ano pa ba itong masarap na partner ng papaitan? Kung hindi binungay, syempre, masarap na kanin din. At yun na nga ang ginawa ko. Eto nga pala yung number one na kalaban mo kung may sakit ka sa bato o kahit na may gout ka. Kasi bawal na bawal talaga ang laman loob. Pero naman, hindi mo rin talaga mariresist na hindi kumain o tikman itong papaitan na to. Ewan ko ba kung bakit sa dinami-dami ng ipagbabawal sa'yo, yung papaitan patuloy. Ang number one nga rin pala nakapartner nito, isa rin sa mga pinagmamalaki nating produkto dito sa Pangasinan, ang binungay. Medyo mahirap nga lang gumawa nun. At eto nga't busog na busog na ako. Pat ano pa ba? Eh di magbababay na.